Oh, may kabit. Oh, easy ka lang daw. Oy, may pulubi. Ay, puta, mag-asawa sila. Ay! Ay, mag-asawa sila! Ay, gago ka. Oh! Ay! Oy, yung baby nila! Ay! Takbo! Lagyan mo ng bahay, bahay. Yan. Sige, apoy, apoy. Putang ina, nag-Candy Crush pa. Bintana! Yan. Tangina, nag-Candy Crush po. Yung oh, baba mo yun, oh. Dito! Tangina mo, lalaruin ko nga yan. Ano to? Asa yung tutulungan ko? Ito na yung tutulungan ko, tapos pinagka-Candy Crush ako. Ito sana pinalaro ko na yung lola ko dito. Hindi na ako.
What's good in the hood? I'm a fucking good mood.
Ay! Ay, lagot ka. Tangina naman ng bobo. Oh, may kabit. Oh, easy ka lang daw. Oy, may pulubi. Ay, puta, mag-asawa sila. Ay! Ay, mag-asawa sila! Ay, gago ka. Oh! Ay! Oy, yung baby nila! Ay! Okay, bombahin mo yan. Buti nga sa'yo. Yan. Tangina, binato yung ano? Yung baby. Let's go. Sige. Tangina, dami mo naman sugat. Ay, yung baby! Yung baby! Takbo! Lagyan mo ng bahay, bahay. Yan. Sige, apoy, apoy. Putang ina, nag-Candy Crush pa. Pinaganda pa, ang lamig-lamig. Apoy! Bintana, sige, bintana muna. Ay, nako! Mali-mali ka.
Malamig, malamig. Bintana! Yan. Tangina na, Candy Crush po. Yung oh, baba mo yun, oh. Dito! Tangina mo, lalaruin ko nga yan. Mother match. Okay, tutulungan na natin. Let's go! Inapi-api mo, I never forget the day I left Victor. He took my daughter from me by force. And even kicked me out of the house. I was forced to separate from my daughter. From day to night, my heart felt cold. Yung pagko pindutin. Putang ina, Candy Crush. Ano to? Ayan. Ayan, sige. Lang, umiiyak pa yung tao, pinag-Candy Crush mo ako. Ayan, yan, yan, yan. Pang! Pang! Sige! Ito. Pang! Wow! Ooh, scatter! Ano yan? Pang! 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 Ano? Boom! Boom! Tangina. Nasa magandang ano ako eh. Ito, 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 ito. Pang! Let's go. Ano na nangyari sa'yo? I can't just give up. My daughter is still waiting for me. My lawyer told me that I had to go back the old tang ina bilis. So I set up. I want to take my daughter back. Regret. Loving. Lang. However my fantasy was, can this really be a home for me and my daughter? Puta, may sipon ka. Lagyan kita ng, puta, ano ba to? Ba't pinagki-Candy Crush ako? Asa yung ano, yung isa? Baby pa lang yun eh. Sino ka ba? Pakialam ko sa'yo. Hindi naman ikaw yun. Yan. Why are you here? Huwag mo sabihin malantod ka. Ay, putang ina mo.
Ano to? Asa yung tutulungan ko? Ito na yung tutulungan ko, tapos pinagka-Candy Crush ako. Ito sana pinalaro ko na yung lola ko dito. Hindi na ako. Ayoko niyan. Ina mo, inantay-antay kita.